Kaugop Buboy, marami pong salamat sa lahat sa mga tulong na bigay mo, sumaya kaming lahat. Binigyan mo ng pag-asa mga taong nahirapan dahil sa kalagayan na puno ng kalungkutan. Ikaw ang inspirasyon na dapat namin tularan. Isa kang mabuting tao, tiyak maaasahan. Mga taong may sakit at malubha ang karamdaman, pinakita mo sa kanila kung paano magmahalan. Saludo po kami sa iyo, Kaugop Buboy T V. Si God na ang bahala, mag-ingat ka lang palagi. Lahat ng ginawa mong kabutihan, mayroong sukli, ituloy mo lang palagi at tiwala sa sarili. Mga batang may sakit, mga magulang nahirapan, binigyan mo ng saya, napawi ang kalungkutan. Ng sarap mong magmahal, di ka namin malilimutan. Isa kang inspirasyon sa matanda at kabataan. Salamat sa lahat, mabait kang kaibigan. Sa oras ng problema kami ay natutulungan. Kami na ang bahala, kami ay magdarasal na sana araw-araw gabayan ka ng may kapal. Salamat po Kaugop sa tulong mong hatid. Itinuring mo kaming kamag-anak kapatid. Binigyan mo ng liwanag ang buhay na madilim. Ikaw ang naging sagot sa aming panalangin. Salamat sa pagkain, kagipitan na agapan, ituturing kang bayani. Sa puso ko't isipan, pinakita mo sa amin kung paano magmahalan. Ang sarap sa pakiramdam, problema'y nababawasan. Saludo po kami sa iyo, Kaugop Buboy T V. Si God na ang bahala, mag-ingat ka lang palagi. Lahat ng ginawa mong kabutihan merong sukli, ituloy mo lang palagi at tiwala sa sarili. Mga batang may sakit, mga magulang nahirapan, binigyan mo ng saya, napawi ang kalungkutan. Ng sarap mong magmahal, di ka namin malilimutan. Isa kang inspirasyon sa matanda at kabataan. Salamat sa lahat, mabait kang kaibigan. Sa oras ng problema kami ay natutulungan. Kami na ang bahala, kami ay magdarasal na sana araw-araw gabayan ka ng may kapal. Salamat po Kaugop sa tulong mong hatid. Itinuring mo kaming kamag-anak kapatid. Binigyan mo ng liwanag ang buhay na madilim. Ikaw ang naging sagot sa aming panalangin. Salamat sa pagkain, kagipitan na agapan, ituturing kang bayani. Sa puso ko't isipan, pinakita mo sa amin kung paano magmahalan. Ng sarap sa pakiramdam, problema'y nababawasan. Salamat sa lahat, mabait kang kaibigan. Sa oras ng problema kami ay
Magandang araw mga kaugop sa ating lahat. Ngayon po mga, mga kaugop, nandito po kami sa Villa Magsaysay. Ngayon po may pinupuntahan tayong matanda. Kung naalala niyo yung una na na-vlog natin na isang matanda po na babae. Ngayon po alamin natin ang kwento ng buhay niya at saka kumustahin po natin mga kaugop. Tara po mga
Kaugop Buboy, marami pong salamat sa lahat sa mga tulong nagbigay mo, sumaya kaming lahat. Binigyan mo ng pag-asa mga taong nahirapan dahil sa kalagayan na puno ng kalungkutan. Ikaw ang inspirasyon na dapat namin tularan. Isa kang mabuting tao, tiyak maaasahan. Mga taong may sakit at malubha ang karamdaman, pinakita mo sa kanila kung paano magmahalan. Saludo po kami sa iyo, Kaugop Buboy T V. Si God na ang bahala, mag-ingat ka lang palagi. Lahat ng ginawa mong kabutihan, mayroong sukli, ituloy mo lang palagi at tiwala sa sarili. Mga batang may sakit, mga magulang nahirapan, binigyan mo ng saya, napawi ang kalungkutan. Ng sarap mong magmahal, di ka namin malilimutan. Isa kang inspirasyon sa matanda at kabataan. Salamat sa lahat, mabait kang kaibigan. Sa oras ng problema kami ay natutulungan. Kami na ang bahala, kami ay magdarasal na sana araw-araw gabayan ka ng may kapal. Salamat po Kaugop sa tulong mong hatid. Itinuring mo kaming kamag-anak kapatid. Binigyan
Nay, magandang hapon po, Nay. Kumusta na po tayo, Nay? Naisip mo pa ako, Nay? Nakilala mo pa ako?
Nalimot na ito.
Nay?
Nalimot na ito.
Nay, na, nakikilala mo pa ako?
Kanya.
Nang puntahan kita nung una dito, medyo maganda pang katawan.
May bigas na dala, sabihin mo.
Ni nanay yung paa niya ngayon. Dati wala yan. Oh.
Yan, mga
Mabuti na lang na pinuntahan natin dito lahat yung pinang, pinag-vlog natin nung una. Kinumusta natin, mas mabuti ito.
Chi, chi, chi.
Yan mga kaugop. Eh, dati yung paa ni nanay hindi ganyan. Kasi nakakapag ano pa si nanay dito dati.
Oo, nakapag ano, malinis pa.
Mabilis pa siya mag-ano. Maglinis oras-oras si nanay dito mga kaugop. Kasi nakita ko nung una.
Kami nalilipid din na.
Hmm.
Ako nagsinilip na din.
Nay, magandang hapon po.
Ako rin niya makakumpir.
Kumusta na, kumusta na, Nay?
Nila yan.
Hmm.
Dandahan mo lang salita.
Kumusta na kita, Nay? Kumusta ba? Okay la?
Kumusta na kuno? Kumusta? Kumusta? Ringan ko la. Pwede?
Hmm, pwede, Nay. Para guide man ito.
Kumusta na kuno? Kumusta? Siringhira.
Oo.
Kumusta na kuno? Na siringhira.
Sa ngayon po mga kaugop, si nanay, eh, hindi na, yung talaga. Ilang taon na po tayo ngayon, Nay? Ilang taon na? Ilang taon na si nanay?
Nay, kuan seventy seventy-seven na tiya.
Ah, seven. Yun po mga kaugop, si nanay seventy-seven na.
Bingi-bingi yan.
Eh, siyempre po, may tao talaga na pag mat- kahit naman tayo, hindi naman natin alam yung pagkatao natin pag may edad na katulad ni nanay, seventy-seven. Mas mabuti nga si nanay umabot ng seventy-seven. Eh, siguro tayo, <laughs> siguro sa tayo kung baga makabus yung panahon ngayon, busado yung katawan mo, wala, hindi ka aabot ng seventy-seven. Sa ngayon po mga kaugop, si nanay, hindi na po makakapagsalita ng maganda. Eh, medyo na doon yung pandinig ni nanay, mahina na.
Tanda, huli ka to.
Malalim na pandinig niya.
So, malalim ng pandinig mga kaugop. Sa atin na lang po mga kaugop ngayon, eh, mas kinumusta natin si nanay at saka nakita natin yung pani nanay, hindi, dati wala yan.
Niya, ano yan? Bitawan niya.
Ngayon, no, eh, namaga na. Hmm.
Mamaga. Eh, eh, ano sa...
Ulit namin pagkita sa inyo. Eh, sa, sa panahon kasi ngayon mga kaugop dito sa amin, minsan naman umuulan sa gabi, araw, mainit yung panahon, tas biglang uulan. Siyempre po, sa mga edad sa katulad kila nanay, katulad ng vlog namin na Samar din na katulad kay nanay, ganon talaga na, sa, nangyayari sa may mga edad na. Oh, na yun. Sa paghinga din, may ano na.
Mm-mm.
Mm. Yung mga kaugop.
Di na ngayon niya nakakapaglimpyo. Di ba dati
Mm.
Oo.
nakakaglimpyo pa ya din eh?
Oh,
Ira na lang it naglilimpyo.
Nakakapaglinis si nanay.
kami na lang mga anak.
Mm.
Kahit nga pag, pag-iigib ako na. Sasaing.
Ngayon po na, kinumusta ko kayo kasi matagal na, mga isang taon na, hindi kita napasyalan.
Sige lang.
Sa akin, makumusta ka at uh, mabigyan kita ng kahit kunting tulong na galing sa bukal sa kalooban namin na makatulong sa inyo po, mga Nay. Ngayon po, Nay, may ibigay ko sa inyo na bigas lang muna. Wala pa akong nadalang prutas kasi pangumusta lang sa inyo, Nay.
Bisan na, basta
Sa susunod na araw, dadalang kita ng ano, prutas para maganda sa ano mo. Yung hindi bawal sa katawan mo, Nay. Kasi bawal naman yung mga munggo, bawal yun.
mga ano, an, ano yan sa kanya, pinapakain ko sa kanya isda, bangus lang.
Mm. Oo, oh, bangus. At saka ano, bawal yung tulingan, madudugo, bawal.
Bawal, oo.
Bawal yan, mga ganyan.
Bawal. Manok, bawal.
Mm, bawal.
Nagbabawalan ko yan siya.
Mm. Baboy, pwede din si nanay pag hindi dami,
Pero, hindi ko yan
Lang yung,
oh, hindi lang.
pinapakain.
Oh.
yung laman lang, wag yung
Ano, laman, laman lang.
Hindi pinapakain yung ano lang, talagang bangus.
Mm.
Bangus.
Bangus at saka mga isda na sa gision, yung pwede.
Prito.
Oo. Si nanay, oh.
Oo, tapos ito nga, ang sapsap nga baga hulubas.
Mm. Sa akin na lang salita kasi si nanay, oh. Intindihin mo nyo na lang mga kaugop.
Mm.
Uh, si nanay po kasi. Gaitan mo lang kaya dito, te, para ano, kung anong sabi natin sa manunod sa atin, te.
Ikaw na lang pagyakan bil kay
Oo.
Ano ko mapagyakan?
Si nanay, kay medyo naman si nanay ano, tanggi naman lang na.
Ano ko mapagyayakan?
Sikat na lahat eh. Hindi, ano naman te, yung sa ngayon po te, anong ma, eh, panawagan sa ating manonood, yung anong may tutulong namin kay nanay na mas maganda po kay nanay kasi sa edad niya po ngayon, eh, ano pong karapat-dapat na mabili kay nanay na kahit konting tulong na para kay nanay?
Ang aking la, ah,
Te.
ang akin lang masasabi sa ano sa biyanan ko, gusto ko matulungan yung papano, pambili lang ng gamot.
Mm-hmm.
Tsaka iisa lang naman siya rito dahil hindi nagpasasama sa mga apo niya. Ayaw niya, ayaw rin sa amin.
Oo.
Gusto niya mag-iisa lang siya. Eh lang, ang problema lang niya, yung paa niya dahil namamaga. Ang ano niya, gamot.
Gamot, oo.
Hmm. Ayan lang.
Mm.
hindi matatagan hin gamot pag di papacheck up.
Pwede, receipt.
Hindi, ko, kasi po, mga kaugop, sa sakit ni nanay, kung bibigyan natin ng gamot, na wala, wala rin check-up,
Pat, kailangan pa-check up muna.
Hmm.
Oo, hindi, oo, kailangan papacheck up.
ganun din. Mm. Kailangan may resita. Pero na, sa ngayon po, te, naipa-check up na ba si nanay?
Mayroon siyang gamot.
May, may resita siya.
Ayaw ko sa kanya kung saan niya linagay yung resita niya.
Eh kung may resita, hindi na natin kailangan na ipa-check up. Kung kumakalma naman yung karamdaman ni nanay sa resita na yung dati, mas maganda yun na lang ang ano. Kasi ganun din naman yung mga kasi, saan si nanay pa-check up dati?
Sa babat yun.
Babatngon lang.
Mabat yun.
Mm.
Pero sinter.
O, center yan.
Oo.
Ah, oh, yun, maganda rin yun. Kaya yung mga sinter naman natin,
Kasi ang yung pina, ano lang sa kanya, yung resita niya, amoxicillin, may pinamik, at saka laksan.
ayun, oh, tama. Ano, yung mamaga, oh.
Ayan ang inano niya, ay, ayan ang binibili ko rin.
Tsaka siyang paghinga ni nanay, kailangan din ng antibiotic.
Mm, oo, ayan ang resita sa kanya.
Mm. Mm. Uh, inumin, te, ni nanay, pakainin muna.
Kumakain muna siya.
Oo.
Kaya, kaya nga,
Huwag muna painumin na, lalo na antibiotic. Eh, sa edad ni nanay, kailangan yan.
Pero yung nagmagana yung pa niya, pina-check up na niyo, hindi pa?
tapos na.
Uh,
Amo
O, pa-check up niyo.
oh, may resita na siya.
na nga nito na,
Te. Mm.
amoxicillin tsaka ano, yung may pinamik, Alaxan.
Adi na, naabante.
Oo.
Pero ano, manananuhubag man hiya.
Lagi, kay kumaon man hiyan kuan, ini nga tamban.
Ay,
Ayun. Eh, bawal.
Bumalik.
Number one ang tamban at saka yung tulingan, at saka budloy.
Bumalik. Mm, bumalik.
Bawal yun, ate.
Bumalik ang sakit.
sakit.
Mm.
Tsaka, gusto naman niya na, eh, di ba yung mga pamangkin niya, magtitinda ng isda. Binibigyan siya ng tulingan.
Ay,
Ayun.
Kaya bumalik.
Yan ang mahirap.
dire pwede.
Mm.
Bisan, it, may dama pa ka diha iya nga iya mga pamangkin, ayaw pagpatagi. Kung iba lang kung pwede iya. Kung problema.
Kaya ngayon, ang ano ko sa kanya, kaya ako naman nagmumotor sa kanya rito, binibilan ko siyang bangus, tsaka yung sapsap na lubas, yung hindi, hindi ba madugo.
Mm.
Yun lang ang pinapakain ko sa kanya.
Tsaka usa, isa pa, hindi siya nagpapaano ng mga bata, ayaw.
Nung una ko papunta dito na malakas pa.
Oo.
Eh, na, oh, nakakapagwalis yan.
Nakakapagwalis pa dito, oh.
Lahat dito, kami na lang ngayon dito, tapos yung mga,
Nag-ano pa, nagbubunot pa ng mga damo sa...
Oh, maganda nga ng tawag, ngisin-ngitin niya nung una, no, te. Papunta natin noon dito.
Oo, ma maano pa yun?
Malakas pa yun si nanay.
Malakas pa.
yan lang naman ang ina problema niya, gamot.
Okay pa man si nanay sa tingin ko, ay kulang lang sa ano.
Oo. Oo. Sabi ko sa kanya, lakad-lakad, lakad, sa umaga doo.
Na, but, oh, lakad-lakad, tapos sa umaga may arawan ng konti, yun, oh, okay na.
Ayun sabi ko sa kanya, huwag mo intindihin nga, maka, ano sabi niya, mahirap ako mag, ano, maghinga.
Hindi na napaka...
Makapaghinga. Mm.
Makapoy na, makapoy.
Ay, edad na.
Ako ganyan talaga basta may edad na.
Mm.
May, meron pa talaga siya, ano, yung parang inaasma.
Hika. Hinihika.
Oh, kaya rin resitahan ng antibiotic, te.
Mm.
Kaya antibiotic resita sa kanya. Ay, anti mm.
Kaya yan o.
Kasi yung antibiotic, yun ang ano, nag, ano sa mga asma. Eh, sa resita naman.
Meron yan yung an- antibiotic.
Ngayon po mga kaugop, eh, hinihiling ko na lang po sa inyo, lalo na po yung may mga mabusilak ang puso dyan. Itong video namin ni Nanay, share niyo lang po at sa paki-subscribe niya sa YouTube channel ko. Eh, malaking tulong na po sa, na yun sa amin. Lalo-lalo na po, eh, share niyo po yung video namin ni Nanay. At saka pang-vitamin ni Nanay, kailangan na rin kasi sa, alam naman natin pag matanda, vitamin, at saka gatas, mga kaugop.
Yan lang, mga grocery.
Yun ang ano, ang karapat-dapat kay Nanay.
Oh, ganun lang.
At saka bigas, okay din, ganun din po, mga kaugop. Ngayon po mga kaugop, yung dala namin na pala kay Nanay, bigas lang muna. Eh bawal nga siya sa kape, pero hindi naman matapang ng kape yan, pwede si Nanay siguro. At saka ano, asukal.
Ah.
<laughs> Pero, Nay, unang tulong ko lang ito, Nay, sa iyo ha. Kasi nung una, nung pagpunta ko dito sa iyo, Nay, may sponsor yon. Kasi ngayon, provide ko lang muna ito kasi pangumusta ko lang sa inyo, Nay.
Mm.
Kasi pag tabalik ko, Nay, may, may surprise naman ako may dadagdag. Ito, Nay.
Ah. Up. Jesus.
Yun po mga kaugop, eh, ano natin kay Nanay? Sa lubong.
Tapos pala yan.
Oo.
Pagyakan!
Ngayon week, Nay, babalik kami dito.
Pagyakan! Pagyakan, salamat. Eh. Pagyakan ba? Pag, pagyakan ba? Pagyakan. Pagyakan.
Damo salamat.
Sige, damo nga salamat, pagyakan. Ay,
Ah, nasi, mga kaugop si Nanay.
Wala, wala.
Maraming salamat na lang sa tulong niyo sa ano ko sa biyanan.
Mm.
Ako na lang papasalamat.
Oh, sige po, welcome naman po, te. Eh, sa atin dito, te, maka, matulungan natin si Nanay. Kasi yung buhay naman talaga natin, papunta naman tayo patanda.
Oo.
<laughs> Eh mga kaugop, eh, sana po, inuulit ko mga kaugop, eh, yung may maluluwang sa puso dyan, ang, ang nakakaluwag din sa buhay, Kung may makatulong kay nanay, nataos puso nyo, dis maganda po. Maraming salamat talaga po. Eh, inanon din kayo, ko kayo yung tutulong na may taos puso dyan. Eh, ako na rin po, maraming salamat po sa inyo. Sa akin po ngayon, matulungan natin si nanay, lalo-lalo na po eh, yung pani nanay na mamaga. Kailangan din ng mi- maintenance sa medisina. Ya, kahit yun na lang po, maganda ng tulong sa kay nanay po yun. Ya, anong tayo masabi natin ulit sa manunod? Ikaw na lang po tayo magpasalamat sa kanila.
So, pasalamat ako sa tulong na na binigay niya dito sa aking biyanan. Yan lang.
Hindi lang po sa YouTube, sa ano ko te, sa programa, sa manunod sa atin te. Anong masabi natin?
Arak bulig na akong ugangan nga iya gad tiil la na akong gin kuan kay niya maintenance nga medisina.
Medisina. Yan po mga KAUGOP.
Maraming salamat.
Oo. Yan po mga KAUGOP. Hanggang doon na lang mga KAUGOP. Hindi na natin habain. Kasi si nanay, alam naman natin, hindi na po makakapagsalita ng mabuti. Intindihin na lang po natin sa edad ni po ni nanay, mga KAUGOP. Tayo na lang po umintindi. Hanggang doon na lang mga KAUGOP. Don't forget to subscribe my channel.